Yun, good morning sa taong 2024. Ginawa ko tong video to para makapagpasalamat sa mga kaibigan, pamilya, at sa mga sumuporta sa akin. Yung mga nakasama ko sa tambayan, at yung mga naging pasahero ko na hindi ko na kilala pero nandun ang suporta. Maraming salamat sa inyo at sa pamilya ko na laging sumusuporta sa akin. Maraming salamat. At syempre, hindi natin kailangan makalimot ipasalamat sa Diyos na may likha. Maraming salamat po. Dahil sa araw-araw, kailangan alam ko lagi nandyan, gabay ko sa kada biyahe, sa mga panahon na walang-wala, alam ko nandyan lang kayo nakagabay. Kaya maraming salamat po. Sa mga kaibigan na biglang nawala, maraming salamat. At sa mga kaibigan naman na natili, maging wala man ako o mayroon, nandyan lang sila. Maraming salamat. Yung mga nakasama ko sa mga tambayan, Sa biyahe at sa kalsada, maraming salamat sa inyong lahat. Sa taong 2024, sana maging masagana at maging maganda ang pasok ng taon sa ating lahat. Sana sa taong 2024 din, patuloy niyo lang akong suportahan. Maraming salamat sa lahat. Kulang tong video na to para makapagpasalamat sa inyong lahat. Basta, hindi ko man kayo maisa-isa. Maraming salamat. Yun lang aking masasabi. Salamat, salamat.